Kaibigan, medyo kakaiba ang tips ko ngayon na may mga bagay kung tayo ay bata pa, teenager o walang pera, lagi tayong hindi pinapansin, lagi tayong minamata, madalas sumasama ang loob natin, di ba? Lalo na kung mahirap ka, hindi ka papansinin, hindi ka kilala, lagi tayong hindi pinapansin. So, minsan magtataka tayo, bakit ganoon? merong limang dahilan bakit hindi pinapansin ang taong mahirap o walang connection o hindi pa sikat. Tapos mamaya, magbibigay ako ng sampung tips para umangat sa buhay. Baka isipin nyo, ano ba itong mga tips ni Doc? Parang uh, actually, tunay ito eh. Straight talk to. Okay? Dapat maintindihan, maunawaan natin para umangat tayo. Lalo na sa edad ko, mas may edad ako sa inyo, at uh, meron ako mga experience Kasi kaysa sumama ang loob natin Ngayon, bago tayo mag-umpisa Ang tip ko lang ha, huwag mainitin ng ulo ha Learning lang to Huwag sasama ang loob Sasabihin ko, straight talk lang Kasi ito yung katotohanan eh Dapat hindi tayo magalit Alamin natin bakit tayo hindi pinapansin Number one Kaya hindi pinapansin na may hirap May bias at may stereotype. Anong ibig sabihin nito? May stereotype, iniisip ng ibang tao, basta mahirap, tamad daw, lazy, walang ambisyon, hindi nagtatrabaho, kaya mahirap. Yun ang tingin nila. di ba? Number two reason, ba't yung iba nagmamata, may tinatawag tayong economic segregation. Dahil sa pera, nahihiwalay ang mga grupo ng tao. Ganyan talaga yung bansa eh. Palagay natin, may mga lugar. Kahit sa Pilipinas, itong lugar, marami mahirap. Itong lugar, pang mayaman. Sa eskwelahan, may school exclusive, pang mayaman lang. ba? Diba? May school na mas marami mahirap. Kahit sa mall, may mall na pang mahirap lang. ba? Diba? Hindi ka makakapasok hindi ka may collar. Kahit sa mga tindahan, may mga tindahan titingnan yung baro mo, titingnan yung sapatos mo. Kung pangit suot mo, hindi ka makakapasok, kaharangin ka ng guard, di ba? May ganyan yan eh. So talagang merong separation at may mga guardia, may mga village naghihiwalay sa rich and poor. Number three, dahil din minsan sa media. Dahil sa media, pinapakita sa news o oh, yung mga kriminal, nagnakaw o oh, mahirap, nahuli, di ba? Kaya, yung mindset ng ibang tao, hindi nakakaintindi. Ay, mahirap. Baka magnanakaw yan. Diba? Media influence. Pwede rin. Another reason. Number four, kaya din medyo iba tingin kung mahirap ka, meron tinatawag na fear of the unknown. Siyempre, yung iba siguro na mas nakakaangat, mas mayaman isip nila, uh, takot sila mahingian eh. Yun talaga pinaka-reason. Takot mahingian ng pera, tangot at ah, takot makulit makulit, 'di ba? So, maiiwas sila. 'Di ba? Takot sila kaya parang ilag sila ah, dahil dito nagkakahiwalay. And number five, pag mahirap ang bansa. Pag ang bansa mahirap, katulad ah, sa atin, yung mayaman sa Pilipinas, sobra yaman, billionaire, top in the world. Pero yung mahirap natin sobra hirap. Dahil ang laki ng gap, masyadong obvious eh. Masyadong obvious. May nagsabi nga sa akin dati na isang uh, mentor ko, sabi niya ang Pilipinas daw, siya nagsabi, hindi ako ha. sabi niya ang Pilipinas daw parang may dalawang mundo. May mundo na ginagalawan lang na mahihirap uh, at may mundo ginagalawan lang ng mayayaman. Parang two worlds, pero nagkikita din. So ito yung limang dahilan, kaya pag mahirap, mas hindi napapansin masakit. Ah, uh, 'wag muna magagalit kasi pag nagalit tayo hindi tayo aangat, eh. 'di ba? Ngayon ibibigay ko sa inyo 10 tips. Kahit mahirap ka, kahit bata ka pa, wala ka lahat, walang pera, wala lahat, paano ka aangat at marerespeto ka sa ibang araw? Respect kailangan mo naman, 'di ba? Respect. Ano tong 10 tips? Actually 11 tips 'to eh. Number 1, kinig kayo ah, kailangan niya mag-aral. ba? Diba? Kahit public school, kahit mura lang, gapangin nyo, magtapos ka ng isang college course. Malay mo, makatapos ka ng engineer. So, hindi ka na mamatahin. Kasi ang pangalan mo, hindi ka na si Juan de la Cruz. Tawag na sa'yo ngayon, Engineer Juan de la Cruz. Hanggang mamatay ka, engineer ka na. Okay? Kung kaya nyo magdoktor, o oh, ba? Diba? forever ka na Doc Willie Ong. Imbis na maraming Willie Ong, ah, siguro may isang daan na akong kilalang Willie Ong. Kaya nga nilalagay ko Doc. Eh. Kaya pag may ginawang kasalanan yung ibang Willie Ong, wala akong kasalanan doon. Ah. Kaya nga nilalagay ko yung Doc. Eh. Diba? Kung nakatapos ka na, kayo ng lawyer, kahit mahirap ka, nag-attorney ka, forever ka na attorney, hindi ka na mamatahin. So, kung makakatapos ka ng education, mapapantayan mo yun kahit anong school lang, kahit pasang awa, kahit, kahit edad 40 ka matapos ng college, it does not matter. Forever, hawak mo yung title. Number two, para umangat, dapat pagtuunan mo ng pansin ang isang talento mo. Lahat naman ng tao may talent. Meron ka isang skill na sobrang galing. Meron ka isang skill na indispensable, irreplaceable. Kaya na tinatawag na unique selling proposition. Yung ikaw lang meron o konti lang kayo. Yung iba, kahit sa nakikita ko sa mga Facebook, ang galing magpaint paint Focus ka na doon. Diba? Kahit hindi ka marunong mag-ingles, well, kahit pangit paro mo, magaling ka magpinta. Magaling ka magsulat. Magaling ka mag-edit. Magaling ka maglikha, whatever. Magaling ka kumanta. Pero yung kumanta, kailangan magaling talaga. Magaling ka sumayaw, yun talagang level up ka talaga. Magaling ka mag-vlog o marami kang followers. Uh, straight talk ka, ha? maganda ka, guwapo ka, talent yun. Okay? Ma makakaangat ka doon. Di ba? O sa ugali, pwede rin. So, ano yung skill mo? Tutukan mo na yun. Magaling ka mag-ayos ng kotse. Magaling. Ibig may skill kay, Hahabulin ka ng tao. Hahabulin ka ng mayaman eh. Kasi, habang meron ka nung skill na yon. Number three, pag mahirap ka, dapat lumabas ka sa comfort zone mo. Anong comfort zone? Hindi pwede kulong lang sa bahay, tahimik, kaya mahirap na nga eh, di ba? Kailangan mag-network, kakausap sa tao, maghahanap ka ng konting guidance. Kung merong magtuturo sa'yo. Dapat yung magtuturo sa'yo, yung mayaman na at marunong na. Huwag kang magpaturo sa kapwa hindi marunong, di ba? May kasabihan nga, the blind cannot lead the blind, eh. Pag bulag yung isa, huwag muna. Hanap ka, sumali ka ng grupo. O, kung kaya nyo maging uh, sumali sa mga JCs, mga Rotary, anong mga group, okay lang yon, di ba? Pag may skill ka na, makakakausap ka na ng mga mas mayayaman, makikita mo may job opportunity, may mentorship, may guidance. Number four. Ito ah, medyo masakit itong sasabihin ko. Actually, takot ako, baka ma-offend kayo eh. Pero ito talaga ang tips eh. Oh, number four, para naman sa inyo to eh. Di pakinggan nyo na lang ha. Number four, dapat masanay ka sa mayayamang tao. May iba yung ugali, iba yung astay ng mas mayayaman. Pag nagaya mo yon, makakasali ka na, makakaangat ka na, makukuha kanila. For example, uh, tingnan mo yung sa mga... Hindi ko alam, mabibigay ko example. Tingnan mo yung sa mga five-star hotel, di ba? Yung mga nagwo-work doon, yung asta nila, pang, pang -mayam kahit mahirap sila, nagtatrabaho, pero alam na nila paano makitungo sa mayaman. Di ba? Alam na nila yung rich mindset, eh. Alam na nila paano umarte, di ba? O... Dapat wag lang magastos, wag lang mayaman. Yung mga good wag lang mayabang. Yung mga good points lang na mayayaman, gagayahin natin. Okay? Respectful, tahimik, hindi hingi ng hingi, hindi mangungutang. Yung ganyan lang, may, may asta yun eh. Matututunan nyo rin. Uh, number five, kailangan matuto ka magtipid. Di ba? Kailangan mag-budget, magtipid para kahit mahirap tayo, hindi tayo manghihingi sa iba. Kasi pag nanghihingi tayo sa iba, Mababa na tingin sa atin eh, di ba? Talo na tayo agad eh, hihingi tayo, talo na tayo eh. Wala tayong bargaining power. Maganda, meron kang talento na kailangan nila sila lalapit sa iyo. Sila makikiusap sa iyo kahit mahirap pa kasi may talent ka eh. So mag-budget and magtipid lalo na sa una, di ba? Intay lang kayo kahit 30 years old, 40 years old, walang pera, so what? Malay mo, umaman ka ng 50, ng 60, ng 70 years old, pwede yan. Maraming mayayaman, umayaman at 60, 70. O si KFC, di ba, Colonel Sanders, 65 siya ng kumpisa eh. Number six, pwede ka mag-isip ng maliit na business, side business, o, pero yung mga maliliit na safe lang, o, kung gusto mo. Number seven, pag mahirap ka, dapat stable ang mental health mo. Ito ang mahirap. Kahit mahirap ka, huwag kang mag ng ulo. Tiis lang. Huwag kang manira. Huwag kang mag-bash. Huwag kang mag-post. Nako, pag nag-post ka, tapos na usapan. Huwag kang maingit sa kanila. Pag mayaman sila, yes. oh, yes lang. Di, trabaho lang tayo. Trabaho lang. Happy ka lang. Kalmado ka lang. Gawin mo lang yung work mo. Matulungin ka lang. One day, aangat ka rin. Di ba? Kasi pag dinaan mo sa init ng ulo, ba't siya may kotse? Ako wala. Ba't yung anak niya uh, mayaman, naka-aircon, anak ko naghihirap, o anak ko may sakit, wala mab mabili ng gamot. Pag uminit ang ulo mo, eh, pangit na yung aura natin. Hindi na darating ang swerte. Mental health mo, tiis. Number eight, merong mga public assistance program ng gobyerno kung meron tayong makukuha, di gamitin, di ba? Kailangan natin pera. Kung merong mga mas murang education, mga testa, anuman government na tinutulong, uh, kunin natin. Number nine, hard work and perseverance. Talagang, uh, kahit malugi, mapahiya, ininsulto ka, okay lang. Tiis lang. Diba may kasabihan nga, eh, um, masakit. Pero to favorite ko lagi to. Ito favorite kasi bayan ko dati, 30 years ago. Beggars can't be choosers. Maraming beses nag a ako kung saan, saan Wala. Pag tinanggihan ka, beggars can't be choosers. Ako nakikiusap eh. O, hindi ako pinansin. Tiis. O, hindi mo nang gagalit, Hindi mo nang gumaganti. Di ba? Beggars can't be choosers. Tiis. Magtiis sa konti. Number 10, ito pinakamahalaga. Reputation, honesty, integrity. Wag mo papakawalan yan. Kaya nga sinasabi, pag mahirap, baka nagnanakaw eh, baka manluloko, baka nang scam Kaya nga, babalik na rin nga natin eh. kahit mahirap, maganda reputasyon. Kahit mahirap, very honest. Kahit mahirap, may integrity. Kahit wala kang pera, may nakaiwan ng pera sa kotse mo, isole. Okay? Mag-work ka ng extra hours, wag hingi agad, trabaho lang. Humble, wag maninira. Alagaan mo yung boss mo, di ba? ah uh, concern ka hindi lang sa boss mo, sa coach niya, sa anak niya, bantayan mo o sa kapatid niya. Ano lang, tuloy lang. 'Di ba, nagtatrabaho tayo. Kailan natin mag-service, eh. 'di ba? Pag ganyan ang ugali, mabait ka lang, walang angas, walang angas sa balat, walang angas mo ako. O, oh, kita mo? Nakita niyo ba ako sumagot sa basher? Never. Oh, nakita nyo ba ako na pikon isang beses? Never. Bakit? Tiis lang ako. Di ba? Tiis. Mas panalo ang tiis eh, Di ba? Huwag ka rin magpapaskam. And lastly, turo to ni Doc Lisa. Turo to ni Doc Lisa. Para umangat kahit mahirap, tumulong ka pa rin sa kapwa. Huwag mo sabihin wala kang Marami matutulong ang mahirap. Tulad ng ano, Oras may nasiraan ng kotse, o tulungan mo ayusin yung gulong. May nasiraan ng bike, o may hindi makatawid sa kalye na matanda, tulungan mo. O time mo, effort mo, Ah, uh, may nalulungkot, bigyan mo lang ng bulaklak na kinuha mo sa tabi. Di ba? Maging mabait lang. Di, di, ba magugulat ka? Mahirap na nga siya, o. simple lang, o nagtitiis lang. Pero matulungin pa rin eh astang mayaman yun. Yayaman yun. Eh. Diba? Huwag lang gigil din sa pera. Ito rin ay isang problem. Pag mahirap tayo, pag wala tayong pera sa banko, wala tayong ipon, mabilis ano ba masasabi? Parang mabilis ma magkatopak eh. Parang mabilis na pag may nag-offer sa'yo ng scam, o oh, kikita ka ng double your money, Oh, ito na solusyon mo, magkaka-1 million ka, tapos wala kang kapera-pera, grab mo eh. Kasi walang-wala ka eh. Walang-wala kang pera, mabilis ka masilaw. Parang yung mga pasyente may cancer. Siyempre, cancer, hirap gamutin. Ang bilis maloko ng mga scam eh. Kasi nga, malala ang sakit eh. So, ang point ko, kahit mahirap, sabi nga, Doc Lisa, happy ka lang, okay lang, basta healthy ka, di ba? malay, malay mo, mas mahaba buhay mo kaysa do sa mayaman, di ba? O, so, kalma lang, aangat ka rin one day, di ba? May purpose naman eh, tanong na lang natin sa Diyos, bakit siya mayaman pinanganak? O, mayaman, marami naman siyang problema, hindi naman siya happy eh. Mayroon bang mayaman na happy? Hindi sila happy, kala mo happy sila. Yung mga influencer na may 1 million or more followers, happy ba sila? Kala nyo lang happy, hindi sila happy. Hindi sila happy. Maraming sakit ng ulo. Masakit ang ulo, walang pera. Masakit din ulo, maraming pera. Masakit sa ulo ang walang followers. Masakit sa ulo ang maraming followers. Lahat may sakit ng ulo. Kaya huwag tayong mainggit. Kung nasaan tayong stage, tuloy lang, kalma lang, straight lang. And basically, huwag kalimutan tumulong sa kapwa. Yung pa rin ang pinaka-core para swertihin tayo ng mga blessing. Saan po nakatulong to? Pasensya na kung meron ako na-offend. Ayaw ko kayo ma-offend. Kaya lang, ganyan talaga. Eh. Nagkumpisa naman ako dati sa wala eh. Pero ngayon, wala. Ano lang? Same lang ako. Wala. wala. As is lang. di ba Tahimik lang. Go lang. Kung ano lang ma-offer ko sa bansa, that's it. Pag ayaw-ayaw, wala tayong magagawa. ba diba? Tulong lang tayo. Para at least nagawa natin yung positive, at hindi tayo naglalagay ng negative sa ibang tao. Mahaba ang tiis ko eh. Yan nga ang lesson ko para sa inyo eh. Ano lesson ni Doc Willie para magtagumpay? Tiis, tiis, tiis. One day, iikot din yan. Yung lungkot natin, yung depression natin, yung pangaapi sa atin ng ibang tao, hayaan mo na sila, makakarma din naman sila. Eh. One day, aangat din kayo. Good luck po.